Hindi mo alam, magkapareho lang tayo ng nararamdaman.
Chicken liver adobo ito. Alam ko hindi ko to. Ayun, may upcoming sa tusukan natin yung upcoming ano, Madam My Simple. Bang two forty-one. Ito hindi ko na paso na premium na to eh. Bye-bye muna guys. See you. Ayan, oh, papaalam na daw muna si Madam Stevie. Salamat po. Salamat, Ma'am Stevie. Sige. See you and thank you so much again for visiting on my mini live. Live daw live. Salamat, salamat Ma'am Stevie. Stevie Nas. Stevie Nas heart. Tinanggal mo na yung heart ba dun or Stevie Nas pa rin? Bangaba ng kwan ni kwan ah. So mag-in na rin ako in about something. Salamat po. Salamat, Ma'am Stevie. Sige, sige. Ingat at sa work at saka kung ano, see you in the other side of the camera. Ay, camera. Nung camera. Other side of the world, of the barangay ba? Barangay in the Ning Bingbininggi. Maraming salamat. Ito ba itong sinasabi ng aking kwan dito? Beautiful Nuvali Community, Santa Rosa, Laguna.
Yan hindi hatagman sa aking amahan di katunggungan tanong para sa
So mag-in na rin ako in about five minutes. Ayan na, three minutes na pala.
sa inyong ikaang bato.
Eh, kantang ko sana si Romel ng Andrew eh, kwan eh, baka mag-loading yung live natin. Sige, try ko ano Romel, bago mag-in si Eric Kids, try natin kumanta ng pinaka-favorite mo. Na si Andrew E. Sino ba yung Andrew na alam ko? Yung alam ko lang naman kanta niya si Kwan eh. Wait lang, ah, ano ba to? Ang bagal nitong ano ko. Versace is on the floor. Di pala matanggal dito yung ano, ano. Itong gamit kong kamera. Ma'am Annie P H, thank you so much again. Ayan mga idol, nakasabit si Ma'am Annie.
Mag-iwan lang kayo ng bakas sa kanyang biryani, biryani, biryani. Ay, si Eric na rin kasi ay mag-inain about something.
Beats by D J George Kalugdan.
Ay po, dyan ka pa talaga sumisingit. Ano, sadak ko? Ayan, uh, nagsasik.
Davao City,
Siksikan na yung mga pusa ko dito.
Beauty Queen, nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina.
At ito, natin muna si Kon dito sa kabila.
Pam, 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 ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, papam mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing
Ingat po everyone. Onyx Gaming! Nasa biyahe ka ba, Onyx?
sa beauty Pilipina.
Hi, Pink Web. O, salamat ah. Ingat ka dyan sa kwan mo ah. Ingat ka dyan sa... Ingat ka dyan sa biyahe mo, Onyx.
Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam, ang ganda ng mga
O, ayan ano eh, magpapaalam na rin si Eric Kids in about a minute.